Yun, mga idol guys. Tinakasan na naman tayo ng alimango, mga idol, oh. Laki ng butas, mga idol guys. Tinakasan na naman tayo ng alimango, mga idol. Pakalaki ng butas, mga idol, oh. Mga yan, mga idol, oh. Sibo talaga, mga idol, yung kamay ko, mga idol guys. Yan, hinuhulog yung lata, mga idol. Kipi na, mga idol, oh. Hindi siya kumain ng pain, mga idol guys. Basta na lang pumasok at nang giba ng itong panggal ko, mga idol. Hindi pa talaga siya naabutan, mga idol guys. Yung langbay natin, mga idol.